Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Ang araw na ito ay magdadala ng pagkakataon upang tapusin ang mga proyektong matagal mo nang sinimulan. Maging masipag at huwag magpadala sa distraction sa araw na ito. Maraming mga magugulo at maaari na ang iyong mga kasamahan ngayon ay wala masyado sa kanilang mga focus, kaya mahalagang alam mo kung ano ang iyong gusto. Sa usaping pag-ibig para sa mga single, may posibilidad na makilala mo ang isang tao na magpapakita ng tunay na interes. At para naman sa mga nasa relasyon, maglaan ng oras upang pakinggan ang saloobin ng iyong kapareha. Sa iyong kalusugan naman, bantayan ang iyong digestive health, iwasan ang sobrang pagkain ng mga oily na pagkain. Merong iba sa inyo ngayong araw ang maaring magkaroon ng sakit sa kanilang tiyan. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 4, 7, 12, 18, 24 at 29.
Taurus,
Panatilihin ang iyong pagiging kalmado sa harap ng stress ngayong araw, Taurus. Magagamit mo ang iyong praktikal na pananaw sa mga problema. Sa usaping pag-ibig para sa mga single, ang pagiging open-minded ay maaring magdala ng bagong romansa sa araw na ito. At para naman sa mga nasa relasyon, iwasan ang maliit na pagtatalo at maging supportive sa iyong partner o sa iyong asawa. At sa kalusugan ngayong araw, panatilihin ang balansing dieta at maglaan ng oras para sa stretching exercises. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 2, 8, 14, 20, 26 at 33.
Gemini,
Maayos ang enerhiya ng araw ngayon, Gemini. Ito ay para sa komunikasyon at networking. Marami kang magiging mga bagong kakilala at meron ring mga tao na mas magbibigay ng kanilang tiwala at pag-unawa sa iyo. Makakahanap ka ng inspirasyon mula sa mga taong makakausap mo ngayong araw. Sa usaping pag-ibig, kung ikaw ay single, ang pakikisalamuha ay magdadala ng bagong oportunidad sa pag-ibig. At para naman sa mga nasa relasyon, maglaan ng oras upang muling buhayin ang spark sa inyong pagsasama. Sa iyong kalusugan, mag-ingat sa sobrang pagod at bigyang pansin ang iyong tulog ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 3, 9, 15, 22, 27 at 30.
Cancer.
Magandang araw ito, Cancer, para maglaan ng oras sa pamilya at mga kaibigan. Ang kanilang suporta ay magbibigay sa iyo ng lakas ng loob para harapin ang mga hamon ngayong araw. Sa usaping pag-ibig para sa mga single, maaring magtagpo ang inyong landas ng isang taong malapit sa iyong social circle. At para naman sa mga nasa relasyon, ipakita ang iyong pasasalamat sa maliliit na paraan sa mga tao na nagbibigay sa iyo ng halaga. Ang iyong kalusugan ngayon, siguraduhin uminom ng sapat na tubig upang manatiling hydrated. Medyo mainit ang panahon, kailangan na healthy ka. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 5, 8, 13, 19, 24 at 31.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Leo.
Malakas ang kumpiyansa sa sarili ng mga Leo sa araw na ito at ito ang magdadala sa iyo ng tagumpay ngayong araw. Ipakita ang iyong natural na kakayahan sa pamumuno. Sa usaping pag-ibig para sa mga single, may makilala kang isang tao na nakakaakit at isang taong naaakit sa iyong karesma. Para naman sa mga relasyon, sa mayroon ng mga relasyon, maglaan ng oras upang magplano ng romantic date sa araw na ito para manatiling buhay ang inyong mga pagmamahal. Panatilihin ang balanse sa iyong schedule upang maiwasan ang stress ngayong araw. Mahalaga na sa araw na ito tamang balanse lang ng oras para hindi sobrang pagod at hindi ka rin mapagod emotionally. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay 1, 7, 12, 18, 23 at 29.
Virgo,
Gamitin ang iyong analytical skills sa araw na ito, Virgo, upang maayos ang mga detalye ng isang mahalagang proyekto. Maging organisado sa iyong trabaho at huwag magmadali ngayong araw. Para sa usaping pag-ibig sa mga single, posibleng makilala mo ang isang taong kahanga-hanga sa kanyang work ethic. At para naman sa mga nasa relasyon, maglaan ng oras para sa isang quality conversation. Sa usapin ng kalusugan, mag-ingat sa iyong posture lalo na kung maraming oras kang nakaupo. Mahalaga sa araw na ito na gumalaw-galaw rin para maging maayos ang iyong pangangatawan. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 2, 5, 14, 20, 27 at 32.
Libra,
Ang araw na ito ay puno ng positibong enerhiya para sa mga collaborations. Maraming mga tao ngayon na gustong makipagsundo, lalong-lalo pagdating sa trabaho. Gamitin ang iyong diplomatic skills upang maayos ang anumang issue ngayong araw. Sa usaping pag-ibig, para sa mga single, ang social gatherings ay maaring magbunga ng espesyal na connection sa araw na ito. At para naman sa mga nasa relasyon, subukang magluto ng espesyal na pagkain para sa iyong partner. At sa iyong kalusugan, panatilihin ang active lifestyle upang manatili ang iyong sigla. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 4, 8, 11, 17, 22 at 28.
Scorpio,
Maraming mga hamon sa araw na ito, Scorpio, kaya kailangan mong iwasan ang pagiging emosyonal sa harap ng mga hamon ngayong araw. Gamitin ang iyong determinasyon upang malagpasan ang mga problema. Sa usaping pag-ibig para sa mga single, isang taong tahimik ngunit mapagmahal ang maaring magpakita ng interes sa iyo ngayong araw. At para naman sa mga nasa relasyon, maglaan ng oras para sa mas malalim na connection sa iyong kapartner. Mahalaga ang bonding sa araw na ito para manatiling buhay ang mga pagsasama. At sa iyong kalusugan, magpahinga ng sapat upang maiwasan ang labis na stress sa araw na ito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 5, 9, 14, 19, 25 at 30.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Sagittarius.
Ang araw na ito ay nagdadala ng inspirasyon upang simulan ang mga bagong proyekto, Sagittarius. Huwag matakot sa mga pagbabago ngayong araw. Sa usaping pag-ibig, para sa mga single, ang iyong adventurous na personality ay makakaakit ng bagong romansa sa araw na ito. At para naman sa mga nasa relasyon, magplano ng bagong adventure kasama ang iyong partner. At ngayong araw, maglaan ng oras para sa mga outdoor activities upang ma-refresh ang iyong isip at katawan. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 3, 7, 13, 18, 24 at 33.
Capricorn.
Panatilihin ang focus sa iyong long-term goals. Ngayong araw, Capricorn, ang iyong sipag at tiyaga ay magdadala ng tagumpay sa araw na ito. At sa usaping pag-ibig para sa mga single, ang pagiging seryoso mo sa buhay ay makakaakit ng isang tao na naghahanap ng katulad mo. At para naman sa mga nasa relasyon, pag-usapan ang iyong mga plano para sa hinaharap. Maganda ang mga pag-uusap ngayong araw dahil makakatulong ito na mas mapalakas ang inyong relasyon. At sa kalusugan, mag-ingat sa sobrang pagtatrabaho sa araw na ito, bigyang pansin ang oras ng pahinga. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay gray at ang lucky numbers mo ay 1, 6, 12, 20, 25 at 30.
Aquarius.
Maganda ang araw na ito, Aquarius, upang kumonekta sa ibang tao. Ang iyong mga ideya ay maaring magbigay ng inspirasyon sa mga tao sa paligid mo. Maganda ang energy ngayon na nakapaligid sa iyo. Mas maraming tao ang magbibigay ng kanilang paghanga at pag-unawa sa iyong mga gusto. At sa usaping pag-ibig para sa mga single, maaring makilala mo ang isang tao na may parehong interest. At para naman sa mga nasa relasyon, ipakita ang iyong suporta sa mga layunin ng iyong partner. Mahalaga na maramdaman ng iyong partner na siya rin ay importante sa iyo at ikaw ay interesado sa mga bagay na nagpapasaya sa kanya. Pagdating sa iyong kalusugan, bigyang pansin ang iyong respiratory health, lalo na kung ikaw ay nasa maalikabok na lugar. Merong iba na maaring magkaroon ng problema ngayon sa ubo, kaya mahalagang alagaan ang iyong kalusugan. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 2, 8, 15, 20, 27 at 34.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Pisces.
Magtiwala sa iyong intuition ngayong araw, Pisces. Matalas ang iyong mga kutob. Kaya ngayong araw, kung ikaw ay gagawa ng mga desisyon, pakinggan mo kung ano ang sinasabi ng iyong puso. Ang iyong likas na sensitivity ay magdadala sa iyo ng tamang desisyon ngayong araw. Sa usaping pag-ibig para sa mga single, ang tamang tao ay maaring dumating kapag hindi mo ito inaasahan. At para naman sa mga nasa relasyon, maglaan ng oras upang pahalagahan ang maliliit na bagay sa inyong samahan. Mahalaga ang pagpapakita ng appreciation o kaya pakikinig lang sa kung ano ang mga sasabihin ng iyong kapartner. At sa kalusugan naman, subukan ang meditation upang mapanatili ang mental na balanse at kapayapaan. Maraming mga magugulo na maaring magdala ng anxiety, kaya importante sa araw na ito na ikaw ay makapag-relax. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 4, 9, 12, 18, 22 at 28. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.